Hello mga kamamshi, mga kapatid! For today's video ay nandito nga pala ulit kami sa indoor playground. At eto, Sunday ngayon, mukhang hindi siya masyadong busy. And syempre, kailangan namin dalhin ang aming kuya. And biglaan nga pala tong lakad namin nito, wala kami sa plano. Biglang nagyaya yung kanyang daddy at kaya naman kahit no choice ako ay talaga namang napasama na rin ako. Alam mo naman kapag mommy ka, marami kang ire-ready kaya sobrang tamad na tamad ako. Pero no choice talaga ako para sa aming kuya at tara, samahan niyo kami sa loob.
Alrighty, your total today is 18.85. Do you guys all have socks on?
Yeah.
Alrighty, I'm gonna give you guys all a stamp.
You can? Wow, you're so excited. Yay.
You're welcome.
Thank you.
And I'll give you two
Oh, yeah.
Okay.
Okay.
Thank you.
Are you excited?
<laughs>
Oh, yeah. Thank you.
Thank you.
At eto nga, napakabilis ng aming kuya at bigla na lang nawala. Ayan, so napakalaki talaga ng improvement na nagagawa nung palagi kaming pumupunta dito at dinadala dito. Kasi hindi na siya nahihiya at marunong na siyang pumunta kahit saan niya gusto ngayon. Dati-rate, hihilahin pa niya yung daddy niya at sasabihin niya, "Come on!" Kasi nahihiya siya at natatakot siya. Pero ngayon, ayan, kaya na niya makipaglaro sa ibang bata. Nakakatuwa lang din kasi napakalaki ng development na nangyari sa kanya na dati talaga takot na takot siya sa mga tao na makakasalubong niya. Ngayon ay nakikipagsabayan na rin siya. So, napakalaking tulong talaga nito na kailangan nating ilabas ang ating mga anak kapag ganito, lalo na kapag winter, wala tayong ibang pupuntahan. Dito nga pala sa taas, kapag may party, pwede dito. Ayan, so halimbawa may mga birthday party ang mga anak niyo at napakaganda din dalhin din dito. Kasi marami rin siyang room. Ayan, so ayan, may mga available pa ngayong araw na to. Mukhang hindi siya masyadong busy. And ayan, sa baba yung mga palaruan, sa taas dito yung party-party. And talaga namang super mag-i-enjoy yung mga bata dito. So eto, nung na-discover niya tong trampoline, hindi na halos kami umaalis dito. Pabalik-balik na lang kami dito. Talagang mapapansin mong sobrang mahal na talaga kasi yung ticket na dating binabayaran ko ng mga $11, ngayon umaabot na siya ng $18 para sa kanya. So nag ano na rin naman kasi yung edad niya kaya nagmahal na. And talagang Saturday, Sunday, alam ko ay talagang magkaiba sila ng presyo sa regular day. And kaya naman sobra na talagang ang mahal, pero okay lang kapag nag-i-enjoy naman ang mga bata kagaya nito. Super, super sulit na rin naman. So mga 2 oras kahit na ganun ka Tagal or kaiksi lang ay pwede na at sulit-sulit na rin ng mga bata. At eto nga, dinala ko ang aming tabebe dito sa mga balls. Ayan, so talagang super excited na rin siya. And sa susunod ay maghahabol na rin ako sa aming tabebe. At ayan guys, super super na-enjoy naman ang aming kuya and kahit saan-saan mo na talaga siya hahanapin at napupunta ay talagang super enjoy na niya. Ayan, kung saan-saan na. So minsan na hindi na siya sinusundan ng daddy niya pero medyo nagiging maloko na rin kasi mga ibang bata na inaano na rin siya, nakikipagsabayan na din talaga sa mga ibang bata. Pero okay na rin kasi kasama din naman talaga yan sa pag ano ng mga bata and ayan, super, super enjoy siya. And ayan, kung kahit maiksi lang yung oras namin dito, plano lang kasi namin ng 2 hours, at least mabigyan namin naman ng time yung mga bata. Kasi pag nagtrabaho na naman ako ay balik na naman ako at wala naman akong halos time. Kaya naman eto, sinusulit na namin hangga't nasa bahay pa lang ako. At eto na nga't napagod na ang daddy kasusunod, kaya naman hinahanap na niya ang aming big boy at kailangan na naming umuwi kasi medyo matagal-tagal na rin kami dito. So, ayan, so hindi niya alam kung nasaan, malamang bumalik sa trampoline. At eto na nga guys, paalis na kami, kailangan buhatin kasi ayaw nang umuwi. Ayan guys, eto nga aming nangyari sa aming araw kahit wala kaming plano lumabas ay nakalabas kami dahil sa aming kuya. Naawa na rin siguro yung daddy niya kaya siya na mismo ang nagyaya. At eto na nga guys, paalis na kami. Thank you so much sa panonood ng aming mga video. Bye!